Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Kumpirmado. At syempre, bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, gaya po ng ating nakasanayan, binabati muna po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre, binabati din po natin maging yung ating mga kababayan sa abroad na patuloy pong sumusubaybay at nakakasama po natin dito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bago mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan ho natin ngayon, ito pong si Alice Guo, na kung saan hindi na nga nagpapakita sa Senado, ang ginagawa na lang niya, dahil hindi na nga siya nagpapakita sa Senado dahil takot yata, puro post na lang at doon na lang siya sa Facebook nagsasalita at talagang todo pa rin yung kanya pong pagsisinungaling na talagang yung pagmumukha ni Alice Guo, ang sarap na talagang sampalin dahil sobra talagang sinungaling. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan.
Pero bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, isa-shoutout muna po natin yung ating mga kababayan, ano? Yung lalabas po dito sa screen, sila po yung ating binabati sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan. Binabati po natin si Caroline Calo Kawakami, Mel Nicolas, Patricia Lucky, maging si Eb Tamayo Franklin, Antonia Belmonte, Ate Gab, Evangeline Casero, Dario Meliares, Simon Paulin, June Labandero, Ed Capistrano, Norma De Lara Sunga, Wengweng Makagba Nisperos, Eleni Wailarde, Sabet Pagsaw, Irene De La Vega, Sel Alayay, Dorothy Tigbao, Mayra Flor Mendoza Sumbilon, Cherry Camp, Carmelita Alitin, Norma Ancheta, Henry Flores Manloco, Bong Puntanya, Belen Henderson, Arthur Mones, Juliet Laksamana Marquez, Loripin Agro, Beth Parejas, Rita Rigoy Gales, Henry Pacanya, Lia Baklig Pacanya, Enrique Robio Gabilino, Rizalde Mendoza, Lena Del Llosa, Arismac, Lorna Rivas, Randy Labrador, Labrado, Armor Israel, Rosalina Moico, Brenda Suminig, Jazz Balansag, Ed Antonio Aristin, na Nemi Coring Ocampo, Regina Pulay, Rosana Makawili. So yan po mga minamahal kong mga kababayan, yung ating po mga kababayan na ating pong binabati ngayon. Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Okay, mga kababayan. Nito mga nagdaang araw lamang po, kung mapapanood nyo po yung video na pinalabas ni Senador Risa Hontiveros, sinabi niya po doon na mas marami pang oras si Guo para mag-post sa kanyang Facebook kaysa umattend sa hearing na dapat niyang atinan dyan sa Senado. Alam niyo po, mga kababayan, Simula po nung hindi na umattend si Guo sa hearing dyan sa Senado, marami pong ipinost si Guo sa kanyang Facebook na nagsasabing siya daw talaga ay tunay na Pilipino at mahal daw niya ang bayan ng Banban. Bamban. At isa sa kanyang inilabas na pahayag ay yung salitang hindi niya pinagsisisihan na pumasok siya sa larangan ng politika bagamat may mga pagsubok daw di umano na dumating sa kanyang buhay. Biro mo ha, talagang maladrama yung kanyang mga message doon. Alam nyo mga kababayan, kahit sino pong edukadong tao ang tanungin mo, may pinag-aralan man po o wala, kung ikaw ay nakasaksi sa mga kaganapang nangyari dyan sa Senado na kung saan po may isang babae na nagsasabing siya ay isang Pilipina ngunit wala namang maipakitang tamang dokumento o sapat na papeles para patunayan na siya nga ay isang tunay na Pilipina na kung saan halatang nagsasabi lamang ng isang kasinungalingan na kung saan pinipilit niyang paniwalain ang lahat. Ngayon, kung inyo pong matatandaan, sa unang araw po na dumalo si Alice Guo sa Senado para sa mga katanungan tungkol sa Pogo Hub na pinasok ng ating mga otoridad na kung saan napakaraming mga ebidensya na magpapatunay na may nangyayaring hindi kanais-nais sa nasabing Pogo Hub na nakadikit lamang po sa isang munisipyo. Sa patuloy na pag-iimbestiga ng ating mga senador na pinangungunahan po ni Senador Risa Hontiveros, hindi alam ni Alice Guo na maliban na iniimbestigahan ng Senado ang nasabing Pogo Hub, maging siya ay iniimbestigahan na rin kung ano, sino, saan at ano ang kanyang tunay na pagkatao at saan ang kanyang pinagmulan. Sa ikatlong pagharap ni Alice Guo sa Senado, mga minamahal kong mga kababayan, kung hindi ako nagkakamali, hindi inaasahan ni Alice Guo na maisasama sa mga katanungan ng mga senador kung saan siya lumaki, sino ang nanay at tatay niya, at paano siya namuhay bilang isang mamamayan ng Bamban Tarlac. Ngayon, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, alam ko, lahat tayo ay naging saksi sa lahat ng kanyang mga kasagutan sa mga naging katanungan ng ating mga senador. Kung maaalala nyo po mga kababayan, nung tinanong po ng ating mga senador kung sino ang kanyang tunay na ina, kung naalala nyo po, ano ang kanyang naging sagot?
Kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal kong mga kababayan, binanggit niya ang pangalang Amelia Leal na ayon pa sa kanya si Amelia Leal daw di umano ay isa lamang katulong ng kanyang ama na kanya namang ina. Sa madaling salita, gusto niya paniwalain ang ating mga senador na ang kanyang ina ay si Amelia Leal na isang Pilipina, na kung saan nabuntisan ng isang Chino na sinasabi naman niyang kanyang ama. So hindi siya kinontra ng ating mga mambabatas dahil yun ang kanyang sagot eh. Pero hindi alam ni Alice Guo na hindi doon nagtatapos ang lahat. Hindi alam ni Alice Guo na pinapakilos ng ating mga senador ang kanilang mga tao o maging ang ating mga nasa otoridad para mas laliman pa ang pag-iimbestiga tungkol sa pagkatao ni Alice Guo. So sa madaling salita, mga minamahal kong mga kababayan, dahil sa masusing pangangalap ng ebidensya ng ating mga nasa otoridad at maging ng mga tauhan ng ating mga senador, marami silang natuklasang mga impormasyon na mas mapapatunayan na nagsisinungaling nga itong si Alice Guo sa ating mga senador o maging sa taong bayan. Sa pagpapatuloy po ng hearing sa Senado tungkol sa pagkatao ni Guo, inilabas ng ating mga senador ang isang dokumento na magpapatunay na isa ring Chinese ang ina, ang ina ni Alice Guo at hindi isang Pilipina. Sa totoo lang, nung nilabas po ng ating mga senador, yung pangalan at maging yung picture ng isang babae na sinasabing tunay na ina ni Alice Guo, laking gulat ni Alice Guo nang pangalanan ng ating mga senador ang tunay na pangalan ng ina ni Alice Guo na walang iba kundi si Lin Wenyi. Ha? Sa totoo lang, nung pinanood ko po yung hearing sa Senado, kitang-kita ko ho sa kamera na talagang gulat na gulat si Alice Guo at talagang namumutla. Kaya hindi nakatakataka na kung saan sa tuwing siya ay sumasagot sa ating mga senador o sa mga katanungan ng ating mga mambabatas, siya ay nauutal na para bang giniginaw. Kaya nga ang payo sa kanya ng kanyang abogado, dahil nga kitang-kita na talagang siyang nanginginig, talagang hindi alam ang gagawin, na binulungan po siya ng kanyang abogado. At alam niyo ba kung anong sinabi ng kanyang abogado sa kanya? Sabihin mo na lang, hindi mo naaalala, para hindi na humaba pa ang mga katanungan sa'yo ng mga senador. Kaya nga, nabansagan si Alice Guo na reyna ng mga may amnesia dahil ang technique Ang teknik ni Guo na ibinigay sa kanya ng kanyang abogado para nga naman hindi siya mahuli sa kanyang mga kasinungalingan, ang lagi niya pong sagot, hindi ko po maalala, Your Honor. Sa katunayan, mga minamahal ko mga kababayan, sa totoo lang, sumikat po sa social media ito. Ha? Yung hindi ko po maalala, Your Honor. Dahil yan ang pangunahing sagot ni Alice Guo sa ating mga mambabatas. Ngayon, nagdaan ng ilang pang mga araw sa masusing pag-iimbestiga po ng ating mga senador sa pagkatao ni Alice Guo, mas marami pa po silang natuklasan sa pagkatao ni Alice Guo. At isa sa kanilang natuklasan na kayang-kayang patunayan ng ating mga senador, lumalabas sa pag-iimbestiga ng ating mga nasa otoridad na ito palang si Alice Guo ay talagang membro ng isang napakalaking sindikato na matagal nang gumagalaw mismo dito sa ating bansa. Lumalabas sa pag-iimbestiga ng ating mga nasa otoridad na talagang si Alice Guo ang isa sa nagpapagalaw at pumoprotekta sa Pogo Hub na pinasok ng ating mga otoridad dyan sa Bamban, Tarlac. Ha? At hindi pa doon nagtatapos, mga minamahal ko mga kababayan. Kung maalala ninyo, sabi ni Alice Guo na iisa lang ang kanyang passport at hindi siya ang batang nasa larawang ipinakita ng ating mga senador. Pero dahil nakialam na nga ang NBI, lumabas sa kanilang pagsusuri gamit ang fingerprint ng batang nasa larawan at fingerprint ni Alice Guo, lumabas ang resulta na nagsasabi po na ang fingerprint ng batang nasa larawan at fingerprint ni Alice Guo ay iisa. Para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, dahil po dito, dahil natuklasan na ng NBI, ng ating Senado, na nagsisinungaling si Alice Guo, na kung saan nagmatch yung fingerprint ng batang nando doon sa picture, maging yung kanyang fingerprint sa ngayon. Dahil po dito, doon na po nagdesisyon si Alice Guo na wag nang dumalo sa sinasagawang hearing dyan sa Senado. Dahil halos nahayag na po ang lahat ng katotohanan na hindi siya isang Pilipina kundi isang Chinese na gustong maging Pilipina para maipagpatuloy niya ang kanyang misyon na maging spy ng China. Sa totoo lang po, mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko sanang isa-isain at himay-himayin ang lahat. Kaya lamang po, baka abutin po tayo ng umaga kung ihimay-himayin pa po natin. Ang importante po dito, mga minamahal ko mga kababayan, alam na natin kung ano siya, kung sino siya, at kung ano ang kanyang pakay dito sa ating bansa. Para sa akin, bilang isang Pilipino, isang malaking banta sa ating bansa ang taong katulad po ni Alice Guo, na kung saan nagkukubli sa kanyang mala-inosenteng muka.
Pero ganun pa man, nagpapasalamat po tayo dahil may mga senador po tayong hindi nagdadalawang isip na igugol ang kanilang mga oras para po tayo ay proteksyonan laban po sa mga spy ng China. Ngayon, para naman sa mga taga-Tarlac, lagi niyong tatandaan at lagi niyong itanim sa inyong mga isipan na hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Kaya kung kayo ay napaniwala na ni Alice Guo sa kanyang mga kasinungalingan, ito na ang panahon para magising kayo sa katotohanan. Sino ang paniniwalaan ninyo? NBI o ang isang babaeng pakawala ng China? Ngayon, ito naman ang aking mensahe sa mga Chino katulad ni Alice Guo na naririto pa sa ating bansa. Huwag na huwag kayong pasisiguro na makakalusot kayo. Kung sa tingin ninyo, kung sa tingin ninyong mga Chino, mga bobo na talaga kaming mga Pilipino, diyan kayo nagkakamali. Isa lang ang masasabi ko sa inyo. Ha? Makinig kayo mga Chino. Kung ano ang kaya nyong gawin, titiyakin ko sa inyo na mas kaya namin gawin dahil kami ay mga Pilipino. Baka hindi nyo nalalaman, wala sa bokabularyo naming mga Pilipino ang maging mahina. At wala sa bokabularyo naming mga Pilipino ang basta-basta na lang nagpapatalo. Ngayon, bago ko po tapusin ang usaping ito, balikan muna po natin saglit si Alice Guo. Ngayon, Alice Guo, makinig ka. Yung ginagawa mong pagpo-post sa social media na ikaw sinasabi mo ay isang tunay na Pilipino, bakit hindi mo sa Senado patunayan yan? Di ba? Huwag mo kaming lokohin. Dahil hindi mangmang ang mga Pilipino. Ngayon, kung ayaw mo nang magpakita o magpahuli, para sa akin, makinig ka, Alice Guo. Mas mainam siguro na bumalik ka na lang sa pinanggalingan mo. Sa totoo lang, Alice Guo, alam naman namin, talagang willing-willy ka sa bansa namin, lalong-lalo na dyan sa Bamban Tarlac. Alam namin kung bakit. Ha? Alam mo kung bakit? Alam namin, kaya gustong-gusto mo dyan, dahil dyan sa Tarlac, buhay reyna ka. At yung mga Pilipino dyan sa Tarlac, mga alipin mo lang. Pero ganun pa man, tapos na ang maliligayang araw mo. Wala ka nang maitatago, Alice Guo, dahil pati mga kahayupan mo, ha? Dyan sa Bamban Tarlac, alam na ng buong bansa. Kaya wala ka nang, kumbaga sa ano, wala ka nang kawala, kumbaga mati ka na. Kung talagang ikaw ay tunay na Pilipina, ito lang masasabi ko. Ha? At ikaw ay hindi Chinese. Humarap ka sa Senado. Pero nakakatawa nga mga minamahal ko mga kababayan kasi sabi niya, siya daw ay Pilipina, pinost pa niya doon sa Facebook, kung di ba naman si Raulo tong gagong to. Siya daw Pilipina. Pero bakit nanay, tatay niya, puro pareho mga ano, pareho mga Chinese?
Pwede ba naman magkaanak ng... Teka, ano na nangyari? Ha? Bakit bigla tayong nag-echo? Sabi niya, Pilipina daw siya, pero bakit tatay mo, nanay mo pareho Chinese? Ah, parang gusto mo sabihin, pag ang tanim mo kamatis, pwede namang tumubo dyan at pwedeng maging bunga talong. Niloloko mo kami, Alice Guo, ha? Ha? Sa totoo lang, isa kang malaking gago. Kapwa Intsik mo na lang ang lokohin mo. Huwag kaming mga Pilipino. Visit ka. Wala ka ba namang, kung wala kang magawa, visit ka, umuwi ka sa inyo. Walang yan to. Gustong-gusto maging Pilipino. Para kang isang butete na nagpupumilit na maging pating. Walang iya ka. Kitang-kita mo naman sa sarili mo siguro, Alice Guo, na isa kang Chinese. Bakit ginagago mo yung mga Pilipino, pati sarili mo? Ano ba talaga habol mo? Yung mga naipundar mo dito sa bansang ito, edi ibenta mo, tas bumalik ka sa inyo. Walang iya ka. Ginagawa mo kami, paniwalain mo yung Mongoloid, wag kami. Paniwalain mo yung mga wala na sa sarili, wag kami. Walang iya ka. Sa itsura mo pa lang eh. Kahit saan kayo tabi dito sa mga Pilipina dito, talagang lalabas yung pagka-Chinese mo, gaga. Ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa, ang Kumpirmado. Muli po sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.